Run! Black Ninja tayo, Black Ninja.
Ginagawa mo.
Ayan, uwi na tayo. Para safe. Ayan mga kamilrak, kita-kits sa bahay. Kung nagawa na nga ba yung dingding at saka yung sahig.
Duty sir, ikaw ba naman malaki obligasyon eh, manager.
Ayan guys, day 15 tayo. No? Di ako nakakapag-vlog ng mga nakarang araw kasi 3 days na hindi gumawa yung gumawa ng dingding ko. So ngayon, tingnan natin ngayon mamaya.
Hello guys, pauwi na kami.
<laughs> Ayun, katrabaho ko mga kamilrak.
Okay.
Mamaya, kasi overtime kami, laging 6 to 6 ang duty.
Overtime para makasahod ng 20.
<laughs> 20. Sa kanya lang yun, ng 20.
22,000, makasahod kami ng 22,000 every kinsinas.
<laughs> Ano, yun nga kasi overtime kasi may mga training yung mga katrabaho ko. So ngayon yung duty nila, kino-cover up namin kaya 6 to 6 ang duty namin. Alright, let's go. Tingnan natin yung gawa ng gumagawa dun sa bahay kasi kanina papasok na daw para matapos na yung dingding. Tapos yung CR, titingnan natin kung nagawa na rin. Kasi ang CR, tatiles na yung kahapon. Tapos kanina, tatapusin. Ewan ko kung naikabit na. So titingnan natin. Tingnan natin pagdating sa bahay kung nagawa na yung dingding at saka yung CR. Let's go! Yan, nakalabas na rin tayo sa parking. Grabe, paglabas pa lang sa parking, ang haba ng pila sa pagbayad ng parking. Kaya ito, kalalabas pa lang natin. Mag-aalas 7 na. Ay, nako. Grabe. Na-traffic na naman si MILRAQ TV. Ayan, tingnan natin ang bahay natin kung nagawa na yung dingding. Nang makalipat na si MILRAQ TV. Ayan, dito pa lang tayo sa Ortigas, no? Mag-aalas 7 na. Ano ba yan? Napaka-traffic. Oh, kita mo naman, flyover na nga, traffic pa rin. Oh, dito pa lang tayo sa Robinson, mag-aalas 7 na. Buti maluwag dito sa gilid. Kayang-kaya yan ni MILRAQ TV, gilid-gilid lang. Singit-singit lang sa gilid. Ano? Singit-singit lang. Oh, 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 oh ha? Dito sa flyover Ortigas to. Pasaway na MILRAQ TV, oh, pasingit-singit pa.
Ginagawa mo.
Eh, kung kaya mo naman, di gawin, oh, kaya naman eh. Oh, oh, oh.
A few moments later.
Ayan, dito na tayo sa biyahe.
Dingding. So yun mga kamilrak, nandito na ako sa bahay, no. So ngayon, nadingdingan naman nila. Ayan, no. Ito yung harap dito, medyo open pa kasi terrace yan dyan sa ano, sa may harap. Pero dito sa may likod, may paikutan na. Ayan. Ayan. Kaya lang nagtira sila dito ng open space kasi may gagawin pa sila dito sa labas. Papalitada pa sila dito sa ibaba. So marami pa kasing gagawin. So may isang linggo pa to bago matapos. Tingnan natin naman doon sa CR kung nagawa yung ang tiles ng CR at saka yung inodoro kung naikabit na. So yun, tingnan naman natin yung CR kung nagawa yung gumagawa dito kanina. So yun, ito yung pintuan. Pasok. So pasukin natin. Tingnan natin. So yun, nagawa naman. Kaso hindi ko alam kung nagpa-flush ba ito. So far okay naman, nagpa-flush naman, no? So yun, successful naman. Salamat dong, nagawa mo. <laughs> Ayan, kasi yung bilas ko yung gumawa dito ngayon, yung nagkabit ng itong water closet. Kaso parang malayo yata. Delikado to. Parang malayo. Yun lang, medyo pumalpak. Tapos yung lababo ito. Ito yung napili naming tiles kasi hindi siya madumihin. So, pero okay naman. Kaso may hindi pa naikabit yung exhaust fan dito. Ito, malaki pa yung tatrabahuin dito. Ito yung gripo. So ulitin natin kung nagpa-flush. So okay naman. Malaki pa ang gagastusin dito. <laughs> Ayun, nasilan naman kahit pa paano. Tingnan natin yung ilalim. Okay naman. So, dito yung tubig. Dito yata yung ikakabit ni Idong. Ito pala yung pintuan. Ito pala yung tsura niya. Marami pang pera ang gagastusin. Ay, nako. Ganun talaga. So yun lang mga kamilrak, no? Ito pala ang nagawa nila. CR. So okay naman yung dingding, no? Yun lang, day 15.